Oh, ay, ay, mag-ingat kayo. Ba't na may pulis down?
Ha?
Bakit may pulis?
Eh, eh, kumuha na kay Ineng.
Ha?
Kilala siguro si Ineng.
Pumunta ba doon Kalakwang, Kaltaweng?
Parang Oo.
Ayan po, meron po ako nakasalubong.
<laughs>
Kapatid ni ko Ate Luning sa Imbunya.
Ah, kilala mo pala.
Oo, pero usog.
<laughs> Pero
Ayan.
Asan ba ito bahay niyo nun?
Ah, wala akong ulam.
Ah, oo. <laughs> Matanda.
Sige.
<laughs> Tinelipon matanda.
Si, oo, ayan, ang aking matanda.
<laughs>
Kapatid ni Ate Luning. Ah, sige ate.
Ah, sige.
Sige, lakad.
Oo.
Ha! Sige.
Ingat ka rin.
Pero usog, oo. Hi, okay. <laughs> Ayan. Ayan po, oh, mga palay natin. Palayan. Po. Tinatanaw ko po yung water district kung natuloy na po duma- dumating na yung ano, yung gamit ng ano, makina. Pero ayun po, maraming tao. Baka po ginagawa na. May gumagawa ba anak doon? Ay, salamat. Meron na nga raw eh. Ayun, meron na raw. Mga barangay. Ah, andyan na raw po, ginagawa na, dumating na yung ano, yung gamit na motor. Wala isang milyon daw yun.
Opo. Nagawa na pala eh. Dahil tanong-tanong ha.
Wala kasi sila extra eh.
Wala ang extra sila. Dapat pala may extra sila. Total, nagbabayad naman yung mga tao ng ano, nag-iipon.
Million daw yun, sabi ni Mike.
Milyon nga daw eh. Sabi din yung inaanak ko, milyon daw.
Baka magawa ngayon.
Ha?
Kaya rin yun.
Oo, yayarin na yun. Kaya nagtanong-tanong nga eh, oh. Sige po, anta-antabayan na lang po natin, mga kabarangay. Malapit na po magkatubig. Mimia, magbuhos na kayo na magbuhos. Para kayo, isulit niyo yung inyong apat na araw. Tatabayanan niyo lang po at nandiyan na po. Ako hindi makakatulog din eh. Dama, inaya ko nila Jerry kanina. Kanina kakotse. Tara daw sa imbunya. Eh, puyat naman ako, di ba? Oh, alas tres ako na ano, nagpa, ano, filing. Sabi ko, papa, puyat. Ako, pag-aantay ko na tubig, ha, makapaglaba. Ah.